Kahulugan ng walnuts sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga walnut ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip at mga personal na kaugnayan ng individual sa walnut. Ang mga walnut ay mga simbolo ng lakas, proteksyon at swerte na maaaring bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan depende sa iyong pananaw. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang paraan kung saan ang mga walnut ay maaaring bigyang kahulugan sa mga panaginip at ang potensyal na kahulugan ng mga pangitaing ito. Ano ang kahulugan ng panaginip ng walnuts? Ang panaginip tungkol sa mga walnuts ay maaaring sumagisag sa pagkamayabong at kasaganahan, at maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng seguridad sa iyong buhay ngayon o may darating na positibong bagay sa iyo. Maaari rin sila maging tanda ng karunungan at kaalaman na kumakatawan sa idea na mayroon kang mga tool at mapagkukunan na kinakailangan upang mag-navigate sa kasalukuyang sitwasyon. Ang mga walnut ay maaari din maging tanda ng pagsusumikap at dedikasyon na nagmumungkahi na nagsusumikap ka upang umani ng mga gantimpala ng iyong paggawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng walnut. Ang panaginip na makakita ng walnut ay maaaring sumagisag sa isang panahon ng paglaki at pag-unlad. Madalas itong kumakatawan sa isang bagong simula at ang pagkakataon tuklasin ang mga bagong idea at pagkakataon. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay nagdadala ng isang mabigat na pasanin at kailangan mong kumuha ng karagdagang responsibilidad. Ang walnut ay maaari ding sumisimbolo sa pagpapakain at ikaw ay inaalagaan at binibigyan ng halaga sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang walnut ay maaaring nagbababala sa iyo ng panganib at kailangan mong maging maingat at protektahan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng kumpol ng mga walnut na nahulog mula sa puno sa lupa. Kapag napanaginipan mong makahanap ng isang kumpol ng mga walnut na nahulog mula sa isang puno hanggang sa lupa, maaari itong kumatawan sa kasaganahan at tagumpay. Iminumungkahi nito na malapit ka na magsimula sa isang panahon ng malaking kapalaran at swerte. Maaari din itong magmungkahi ng isang bagay na iyong ginagawa ay malapit ng magbunga at magdadala sa iyo ng tagumpay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring sumagisag na dapat kang manatiling mapagkumbaba kahit na matagumpay ka na ngayon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng mga walnut sa lupa. Ang panaginip na makahanap ng mga walnut sa lupa ay maaaring isang indikasyon ng magandang kapalaran. Ito ay nagpapahiwatig na ang iyong pagsusumikap ay malapit ng magbunga at ikaw ay gagantimpalaan ng malaking tagumpay at kasaganahan. Bukod pa rito, ang mga walnut ay mga simbolo ng karunungan at kaalaman, kaya maaari ring itong maging pahiwatig ng iyong lumalagong pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ito ay tanda na handa ka ng harapin ang mga bagong hamon at pag-unlad sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga walnuts at brownies. Ang panaginip tungkol sa mga walnuts at brownies ay sumisimbolo sa pagsusumikap at pagsisikap. Iminumungkahi nito na naglalagay ka ng labis na pagsisikap upang makamit ang iyong mga layunin. Iminumungkahi ng mga walnut na gumagawa ka ng maliliit na pagbabago at pagpapahusay, habang ang brownies ay sumisimbolo ng mga gantimpala at kasiyahan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang paalala na mag-isip ng optimistiko at manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Ang pagsusumikap ay kinakailangan upang makamit ang tagumpay at maaaring nakikita mo ito sa iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng walnut. Ang panaginip na kumain ng walnut ay maaaring isang senyales na nahaharap ka sa isang mahirap na desisyon o isang mapaghamong sitwasyon sa iyong paggising. Ang walnut ay maaaring kumakatawan sa isang pagsubok ng iyong lakas at tapang. Dahil ang matigas na shell ng walnut ay sumisimbolo sa mga hadlang at hadlang. Ang panaginip na ito ay isang paalala na manatiling matatag at matyaga sa harap ng kahirapan. Bilang kahalili, ang walnut ay maaaring maging isang paalala na mag-ingat at mag-ingat kapag gumagawa ng mahahalagang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumakain ng malaking hilaw na walnut. Ang panaginip na kumain ng isang malaking hilaw na walnut ay maaaring sumagisag sa lakas at katatagan. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagmumungkahi na kaya mong tiisin ang mahirap o mapaghamong mga sitwasyon. Maaari rin itong magmungkahi na mayroon kang pasensya at pagmamaneho upang makamit ang isang malaking layunin o gawain. Ang walnut ay maaari din maging tanda ng kasaganahan at magandang kapalaran na darating sa iyo. Ang pagkain ng isang malaking hilaw na walnut sa isang panaginip ay nagmumungkahi na mayroon kang kapangyarihan na ipakita ang iyong mga pangarap sa katotohanan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng mga walnut na nahulog mula sa puno sa lupa. Ang panaginip na makahanap ng mga walnut na nahulog mula sa isang puno sa lupa ay maaaring kumakatawan sa isang panahon ng paglago at pag-unlad sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig na handa ka ng harapin ang mga bagong hamon at sumulong sa iyong mga layunin. Ang mga walnuts ay sumisimbolo ng swerte at kasaganahan sa maraming kultura. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na malapit ka na makatanggap ng ilang uri ng gantimpala o benepisyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari din maging isang paalala na kailangan mong maglaan ng oras upang linangin at pagyamanin ang iyong mga idea at ambisyon upang maisakatuparan ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapulot ng walnut. Ang panaginip na makapulot ng walnut ay sumisimbolo sa pagprotekta sa iyong puso at pag-iingat sa iyong emosyonal na mga hangganan. Iminumungkahi nito na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa isang partikular na sitwasyon at kailangan mong maglaan ng oras para sa iyong sarili na magmuni-muni at mag-recharge. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ring ituro ang pangangailangan para sa panloob na paglago na nagmumungkahi na dapat mong bigyan pansin ang iyong panloob na sarili, iproseso ang iyong mga emosyon at isave ang iyong enerhiya para sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang piraso ng walnut sa loob ng mga sobre. Ang panaginip ng isang piraso ng walnut sa loob ng mga sobre ay tanda ng hindi inaasahang kayamanan at magandang kapalaran. Iminumungkahi nito na maaari ka makatanggap ng pinansyal o material na kita sa malapit na hinaharap. Ito rin ay isang indikasyon ng good luck sa negosyo at mga relasyon. Dahil ang mga walnut ay pinaniniwalaan na sumisimbolo ng tagumpay at lakas. Ang panaginip ay maaari ding indikasyon ng isang positibong pagbabago sa iyong buhay dahil ang walnut ay kumakatawan sa mga bagong simula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng walnut. Ang panaginip ng isang puno ng walnut ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay napakatalino at may kapangyarihan. Maaaring nasa kalagitnaan ka ng paggawa ng ilang mahahalagang desisyon o pakiramdam na nakakuha ka ng lakas at kaalaman upang harapin ang anumang hamon na darating sa iyo. Ang mga puno ng walnut ay mga simbolo din ng pagkamayabong at kasaganahan. Kaya ang panaginip ng isa ay maaari maging tanda na handa ka ng magbukas at tanggapin ang mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Maaari ring ito magmungkahi na nakakaramdam ka ng tiwala at secure sa iyong kasalukuyang sitwasyon.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga walnut ay maaaring sumagisag sa lakas, proteksyon at swerte, gayon din ang pagkamayabong, kasaganahan at pagsusumikap.